Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na sa lahat ng ating mga SSS pensioners dito sa ating bansa. Alerto SSS pensioners, dapat niyo itong malaman mula sa SSS Important Announcement. Ang balitang ito ay nakalap sa SSS Facebook page. Nananawagan ang Social Security System o SSS sa mga retiree pensioners na samantalahin ang mababang interes ng Pension Loan Program o PLP para sa kanilang agarang pangangailangan ng pinansyal sa halip na humiram sa mga nagpapautang ng Sangla ATM. Sinabi ni SSS President at Chief Executive Officer Rolando Ledesma Macasaet na inilunsad ng SSS ang PLP upang tulungan ang mga retiree pensioners ng SSS sa kanilang agarang pangangailangan ng pananalapi sa pamamagitan ng pag-aalok ng loan program na may mababang interest rate na 10% kada taon, nakalkula sa isang lumiliit na balanse ng principal, isang malayo sa mga pinapahiram ng mga loan shark. Dagdag pa ni President Macasaet, bukod sa mababang interest rate, hindi hihingin ng SSS na isuko nila ang kanilang mga ATM card bilang collateral, hindi tulad ng ginagawa ng ilang pribadong lending institution. Hindi rin kami naniningil ng anumang proseso o service fee kapag nag-avail sila ng pension loan. Ang mga kwalipikadong retiree pensioners ay maaaring humiram ng hanggang 3, 6, 9 o 12 beses ng kanilang basic monthly pension, kasama ang 1,000 pesos na karagdagang benepisyo o ang kanilang pinagsama-samang buwang pensyon na may maximum na halaga ng utang na 200,000 pesos. Bukod dito, sisiguraduhin ng SSS na ang kanilang net take-home pension ay hindi bababa sa 47.25% ng kanilang aggregate monthly pension kapag nagsimula silang magbayad ng monthly amortization para sa pension loan. Sinabi ng SSS Chief na ang PLP ay mayroong ding pinalawig na panahon ng pagbabayad. Aniya, ang isang pension loan ng 3 at 6 na beses ng pinagsama-samang buwan ng pensyon ng pensioners ay may termino ng pagbabayad ng 6 at 12 buwan ayon sa pagkakabanggit. Sa kabilang banda, ang isang pension loan na 9 o 12 beses ang pinagsama-samang buwan ng pensyon ng pagbabayad ng 24 na buwan. Ang unang buwan ng amortization para sa mga pension loan ay dapat bayaran sa ikalawang buwan pagkatapos ibigay ng SSS ang inyong loan. Dagdag pa, ang 1% na bayarin sa serbisyo ay tinalikuran upang masubsidize ang pagbabayad para sa premium na nanghihiram ng credit life insurance. Upang kayo po ay mapabilang sa mga kwalipikado para sa PLP, kailangang 85 years old pababa sa katapusan ng huling buwan ng loan term. Dapat walang babayaran tulad ng natitirang balanse sa pautang, mga labis na bayad na babayarin sa SSS at iba pa mula sa kanilang buwan ng pensyon.
Dapat walang existing advance pension sa ilalim ng SSS Calamity Assistance Package. Dapat ay tumatanggap ng kanilang regular na buwanang pensyon ng hindi bababa sa isang buwan at ang status ng pensyon ay aktibo. Dapat may na-update na mailing address at mobile number. Ang mga interesadong retiree pensioners ay maaaring magsumite ng kanilang loan application at maaari po kayong pumunta sa SSS branch office o sa pamamagitan ng kanilang My SSS account. Kapag naaprubahan ang mga nalikom na pautang ay makikredit sa kanilang nominado na bank account o Union Bank Quick Card sa loob ng 3 araw para sa mga online na application at 5 araw naman po ang inyong aantayin kapag over the counter.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!